Idol, ano masasabi mo yung spoof ka ng mga bodybuilder na puro hangin na walang abs? Para sa akin, pag fit tayo, may abs tayo. Pag wala tayong abs, hindi tayo fit kasi mataas ang body fat. So kahit anong iturok nyo, anong inumin nyo, anong magic pill, iba talaga pag fit tayo. Idol, ano masasabi mo sa mga komedyante, artista, model na ini-spoof ka? Thank you, na-appreciate ko. Yung iba nakakatawa, yung iba hindi, wala tayong magagawa. Ah, ang ganda ng katawan mo, pero yung mukha mo tumanda, para ka ng lolo ng mga kasama mo. Thank you sa comment mo. Yung ganyang comment mo, wala na akong <laughs> magagawa dyan. Kasi pananaw mo sa akin yan. Di naman ako affected kasi masaya ako sa buhay ko, masaya ako sa asawa ko, happy ako sa itsura ko. So sa lahat na nanonood dito na gusto sumikat, gusto maging artista, vlogger, rapper, o kung ano man, kailangan nyo gawin yung best nyo at maging mabuti kayong tao at respectful. Wala kayong ginagawa masama sa iba. Tapos kung may negative o bash, isipin nyo na lang na ganun talaga. Kasi lalo na nung artista ako, mas marami. At least ngayon nakakasagot pa nga ako at naging magandang ehemplo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Have